Update po sa aming alagang mga baboy na ito mga kaasenso.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Almost ninety kilos na po sila. Nag-start po kami magpatining nito last February sixteen, twenty twenty-four at sariling paanak po namin ito last January one, twenty twenty-four. At i-dispose po namin ito sa katapusan ng May na ito, twenty twenty-four. Mga nasa fifteen days na lang po at malapit na po namin itong i-dispose. Abangan po ninyo ang video na yon kung magkano ang return of investment namin rito. Pero bago yan, intro muna tayo.
AgriNegosyo, Agri-Asenso. Agri-Asenso.
Sa madalas po na nakakapanood ng mga video na aking ibinabahagi po rito, ito na po yung biik na pinaanak namin last January one, twenty twenty-four at pinatining po namin itong apat dahil yung kapatid nito na apat ay na-dispose nga po namin. Pero sa second parity, dahil nga buntis na rin po ang kanilang nanay ngayon dyan sa kabila, susubukan po namin na iwanan lahat ng aming mapaanak at ipatining po namin sila lahat at titingnan po namin kung magkano ang magagastos at kung magkano naman ang return of investment. Pero dito sa apat, tunghayan po ninyo ang next na upload ko next week kung magkano ang return of investment namin rito at kung magkano na po lahat ng nagastos namin sa apat na baboy na ito. Nag-start nga po pala kami magpatining sa apat na baboy na ito last February sixteen at ngayon po ay May fifteen. Almost three months na po namin itong alaga. Nasa eighty-nine days na po sila mula nung nag-start po kami. Kung i-compare po natin sa alaga namin na isang baboy na ito na i-dispose namin last week, mas maiksi po ang araw na pagpapakain namin rito dahil nabili po namin ito sa edad na fifty-five days.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
So ninety-six days lang po namin ito inalagaan at umabot po ito ng ninety-eight kilos. Kung hindi po na late sa pagkuha ang buyer nito, nasa mahigit one hundred kilos po sana ito. Pero dahil nga na late ng isang araw, medyo nag-impis o numipis po ang kanyang pangangatawan dahil natipid po namin ng pakain sa huling araw na kukunin na ng buyer dahil naubusan po kami ng finisher feeds. Kaya ang pinakain na lang namin, kinayod na niyog na may kaunting grower. So ang laki po ng binaba ng kanyang timbang sa loob lang po ng isang araw na pag-diet po namin sa kanya. Pero okay na rin dahil umabot ito ng ninety-eight kilos at nakapagbenta po kami ng twenty thousand five hundred eighty sa isang baboy na yan. At ang return of investment namin yan sa isang baboy na yan ay mahigit o kulang-kulang seven thousand. So hindi na po masama. Ngayon, abangan po natin dito sa apat na baboy na ito na one hundred one days naman namin itong papakainin bago namin ibebenta. At kung magkano ba ang return of investment namin rito at kung magkano naman ang nagastos namin.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At kung alin po ba ang mas maganda, kung alin yung mas mabigat, yung binili namin doon sa labas o itong sariling paanak namin. Pero kung mas magaan po ito compare doon sa isang baboy na naibenta namin last week, ibabahagi ko po sa inyo kung saan po kami nagkamali sa pagpapakain. Pero kung almost the same lang po yung bigat, ibig sabihin tama po yung transition namin sa pagpapakain. Pero kung mas magaan, may mali po kami doon sa pag-transition sa simula ng pagpapakain. Pero dito sa grower feeds at finisher feeds, tama po ang sukat ng pagpapakain namin, katulad din po ng naibenta namin last week at ganun din po sa mga nakaraan pa po naming mga alaga.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
At ang dami po ng finisher feeds na aming ipinapakain sa ngayon, bawat ulo po ay two point five kilos. Sa apat po sila, sampung kilo ng finisher feeds ang kanilang nakakain sa bawat araw. At three times a day po kami nagpapakain ng finisher feeds sa apat na baboy na ito. Para hindi din po maumay yung ating mga alagang baboy sa pagpapakain ng feeds, nagbibigay po kami in between ng merienda sa kanila katulad ng dahon ng Madre de Agua, dahon ng kangkong, at kung minsan naman ay kinayod na niyog. Ayan po ay mayaman sa mga crude protein na kailangan po ng ating mga alagang baboy. Hindi lang po kami umaasa sa crude protein na nakukuha nila doon sa feeds na aming ipinapakain. Nagbibigay po kami ng mga organic na pagkain katulad ng nabanggit ko, kangkong, kamote, dahon ng Madre de Agua at kinayod na niyog. At ang kagandahan po sa aming mga alagang baboy na ito, wala po kaming tinuturok na mga kahit anong vitamins na katulad po ng ginagawa ng ibang mga vlogger na nakikita po ninyo na turok po sila ng turok ng mga B-complex para lumaki po ang kanilang baboy. Kami po, hindi na po kami nag-i-inject sa kanila.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
At ang aming ibinibigay na vitamins rito, regular lang po na pagbibigay ng Vitamin Pro Water Soluble Powder three times a week po yan. Monday, Wednesday, Friday. Ganun po ang aming pagbibigay. Bawat isang baboy po ay isang kutsarita ng Vitamin Pro ang aming ibinibigay. At ang pagtitimpla sa isang kutsarita ng Vitamin Pro ay one liter o one point five liter ng tubig. Ganun lang po ang aming pagtitimpla ng Vitamin Pro Water Soluble Powder. Kitang-kita nyo naman po sa pangangatawan ng aming alagang baboy, yung dalawa po rito, approximately po yan. Sa pagbenta namin sa katapusan nitong May twenty twenty-four, aabot po yan ng one hundred kilos. Hoping po, at yung dalawa naman, hoping na umabot ng ninety kilos dahil mas maliit po ang dalawa dahil nga po hindi ganun katakaw sa pagkain ng feeds. Mas gugustuhin pa po nilang kumain ng mga organic na pagkain compare sa feeds. Pero unlike dito sa dalawa na nakakatulugan po nila yung feeds dyan sa kanilang pinagkakainan hanggat hindi po nila nauubos. Minsan nakakatulog na po sila sa sobrang kabusugan. At ang kagandahan po dito, mixing po sa organic na pagpapakain yung aming ginagawa, kaya panalo ang consumer po rito.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo,
Hindi po kami katulad ng iba na ang kanilang katwiran, puro grower feeds lang po ang pinapakain nila sa kanilang mga alagang baboy para daw kuno mabigat. Pero kawawa po ang consumer doon dahil ang grower feeds po, alam natin na sagana po yan sa antibiotic na kailangan ng ating baboy habang sila po ay nasa fattening stage. So kung hindi po tayo nagbibigay ng finisher, kawawa po ang consumer doon sa kanilang makakain na baboy. Unlike po na nagbibigay po tayo ng finisher, nagkakaroon pa po yan ng discharge ang baboy sa loob po ng sixteen days bago po ito sila mai-dispose sa market.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Kaya mahalaga ang pagpapakain ng finisher feeds bago natin sila i-dispose. Sa mga nagtatanong kung anong feeds po ang aming gamit, sige sasabihin ko na po kahit wala po akong ini-endorso na feeds. Ang aming pinapakain na feeds mula pre-starter hanggang grower ay Prosperity po na feeds. Napakamura lang po nito pero napaka high density. Kaya maganda po ang paglobo ng ating mga alagang baboy. Katuwang po yan ng Vitamin Pro Water Soluble Powder. Wala na po kaming tinuturok na kung ano-ano pa pong mga bitamina. Tanging Vitamin Pro lang po. Kita nyo naman sa pangangatawan.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Abangan po ninyo sa pagbenta namin kung ilan aabutin ng mga ito.